Pumutok na naman ang kaguluhan sa Mindanao, sanhi ng pagkadismaya ng Moro Islamic Liberation Front, MILF. Sa naudlot na kasunduan sa pagpapatupad ng Bangsamoro Juridical Entity, isang grupo na gustong pagharian ang ilang bahagi ng bansa, umalma, naghasik ng karahasan at idinamay ang mga sibilyan. Sa pagkakataong ito, karamihan ng mga politiko, aktibista at mga personalidad na nangunguna sa pagtuligsa sa AFP at PNP ay nasa kanilang mga bahay at opisina na nananatiling ligtas sa kaguluhan sa Mindanao. Silang hindi nakakaintindi at nalulugod sa sakripisyong ipinamamalas ng mga kasundaluhan at kapulisan. Silang mga maiingay, nagmamarunong at nagkukunwaring mapag-alala sa kahihinatnan ng ating bansa. Karamihan sa atin ay hindi naranasan ang mapawalay sa ating mga pamilya, malayo sa kapahamakan at matiwasay ang pamumuhay. Ang ilan sa atin ay sa telebisyon at dyaryo lamang nakikita ang mga kaganapan sa Mindanao. Higit sa lahat, hindi natin nararamdaman ang pait at sama ng loob na makakita ng mga kapwa kababayan na naapektuhan ng kasalukuyang kaguluhan. Sa kabila ng lahat, ang mga sundalo at kapulisan na naroroon at nangunguna sa pagharap sa mga rebelde ay buong tapang at lakas ng loob na hinaharap ang klase ng sitwasyon na karamihan sa atin ay hindi mapapagtanto. Naroon sila, nakikipaglaban at tumutupad sa sinumpaang tungkulin. Mahirap mapantayan ang katapangan ng mga sundalo at pulis na sumusuong sa bingit ng kamatayan upang pagbayarin lamang ang may mga kinalaman sa pagkitil sa buhay ng mga sibilyang naging biktima ng kaguluhan. May mga nagbuwis na ng kanilang buhay, mga nasugatan, ngunit nananaig pa rin ang tungkulin na maidulog sa hustisya ang mga may pananagutan. Ang bawat araw ay delikado. Sa bawat araw ay may kaba. Hindi rin mawawala ang posibilidad na di na sila makauuwi sa kani-kanilang pamilya. Ang lahat ng ito ay pagtupad sa tungkulin.
Ikaw na mambabatas sa Senado at Kongreso, nagawa mo na ba ang iyong tungkulin na gumawa ng batas upang maging isang matahimik na bansa ang Pilipinas? Ikaw na politiko, gumawa ka na ba ng hakbang upang tulungan ang mga apektado ng kaguluhan sa Mindanao? Ikaw na militante at aktibista, magrarally ka pa rin ba at makikidagdag sa problema ng bansa? Ikaw na makakaliwa, kinundena mo na ba ang sinimulang gulo nina Commander Bravo at Kato? O nananatili kang kasabwat sa mga pangyari upang tuluyang masira ang katiwasayan ng ating bansa? Ikaw na ordinaryong mamamayan, isa ka rin ba sa mga grupo o taong hindi napapansin ang sakripisyong ipinamamalas ng mga sundalo at pulis? Sakripisyo at dedikasyon ng mga kawani ng AFP at PNP, hindi kailanman karapat-dapat na tuligsain ng ninuman.